Morning guys, mumukbang kami ng tinapay na sunog. Yan naman yung kasama ko. Oh, sarap.
Mm-mm.
<laughs> Nasunog.
Ha?
Nasunog yung tinapay namin, no.
Bakit sunog?
Walang apoy. Wala kasi akong gas. Wala akong gas eh, kaya nasunog to eh. Diba? Kakain tayo. Masarap.
Mm-mm. Wala, hindi ako ka.
Mm, sarap.
Mm.
Ang aming, ay ko. Magmaylo ka na? Ano gatas?
Oo.
Anong oo?
Ko.
Akit mo sa sabi mo, hello guys, kain tayo. Dali lang.
Kain tayo.
Anong kinakain mo?
Ha?
Anong kinakain mo?
Tapay.
Papay?
Mm. Hindi.
Ano palaman?
Itlog.
Eklog. Ah, galing ah.
Dita, hindi ko sabi ko bim bim kain tayo tapay.
Mm. Sabihin.
Ha?
Meron pa ako isa dyan.
Saan?
Diyan.
Ang dami?
Oo.
Mm. <laughs>
Bulingit ka man.
Egg.
Egg. Ito pa. Hmm. Egg. Hmm. Ah, butang tinapay.
Ito. Ito, egg to.
Hindi.
Mm.
Itlog.
Itlog.
Hmm. Anong English sa itlog? Anong English sa itlog?
Ah, egg.
Anong English sa itlog? Ah, oh, galing ah. Anong English sa pakwan?
At melon.
Ate melon. <laughs> Anong English sa pakwan?
At melon.
Ah, galing ah.
Mm.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan, ano pangalan mo?
Ah.
Di mo alam?
Mm-mm.
Agaray ko, patay tayo yan.
Hindi alam lang.
Ah, di ba ram-ram? <laughs> Hello guys, bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye.
Sabi mo kain ka.
Kain tayo.
Subo muna tayo, subo. Mm.
Ako job na.
Subo ka na? Kanina ka pa sumusubo eh. Ubos na nga. Oh.
Lapit na ako ito. Lapit na.
Lapit na. Oh. Mm.
Mm.
Ay, grasya.
Mm. Mm. Mm.
Lakas! Ano yun? Utot? Hindi.
Hindi.
Ah, akala ko utot. Akala ko umutot ka kasi. Init ba? Init ba? Init. Init.
Mm.
Pakit mo na pakit.